Anong ganap sa mundo ng showbiz? Isiniwalat ng content creator na si Chloe San Jose ang dahilan kung bakit siya umalis sa pangangalaga ng kanyang ina sa Australia. Sa isang panayam kay Toni Gonzaga, ikinwento ni Chloe na lumipat siya sa Australia noong siya ay labing isang taong gulang, kung saan nagsimula ang kanyang mga pagsubok. Ayon kay Chloe, nakaranas siya ng verbal at physical na pagmamalupit mula sa kanyang ina, na nag-udyok sa kanya na agad mabuhay ng mag-isa nang umabot siya ng labing walong taong gulang.
It was not a healthy environment for you?
Hindi po talaga po. Kaya po nung sixteen gusto ko na talagang umalis po. Pero since minor po ako, I couldn't. So nag-intay po po ako ng two years mag eighteen para po makaalis po ako.
Ah, kaya yung sinasabi mo na mas grabe yung pinagdaanan mo nung bata ka.
Opo, yeah. Yes po. Hindi lang po kasi physically, pati like verbal.
Kumpara sa Ay, di lalo kang tumapang.
Yun po. Kaya po siguro yun na misunderstood yung tapang ko po.
Mm.
Nang magdesisyon siyang umalis sa pangangalaga ng kanyang magulang, humingi siya ng tulong mula sa kanyang mga kaibigan. Sa parehong taon, nakilala niya si Carlos Yulo at naging bahagi ng kanyang buhay. Mula noon, magkasama na silang naninirahan. Ibinahagi rin ni Chloe na ang karanasan niyang iyon ang nagturo sa kanya na maging matapang at malaya.